Kaya nag-slide tong motor ni Master BJ. Pinasok ng grasa yung loob. Ayan, so nakita nyo mga lods, mga idol, nakapatong ang grasa sa kanyang lining. So sige. Yan, so makabaklas ang ating master. Yan, so sasamahan natin siya para masaya, masanay ang ating master sa baklas ng gilid. Yan, tagal lang. Sige, tuloy mo lang. Basta ibuon mo maigi. Sige. Yan. Yan, tandaan mo master, yung tanggalin mo na. Tandaan mo. Yan. Yan. So tanggalin natin yung kanyang drive face. Yan. So igilid mo lang. Tapos yung belt, tanggalin mo yung belt. Yan, so tanggalin ang belt. Tanggalin mo ng buo yan, may malalaglag yan. Hawakan mo yung likod, master. Yan. Tapos itaob mo. Taob. Yan. Hindi yung kabila, yung kabila. Yan. Ayan, yan yung tsura. So yan. So susunod mo itong kanyang CVT. Hawakan mo rin ng gano'n. Yan. Yan, mas matigas yan, master. Huwag mong ilaglag, master. Yan. So, huwag mong ilaglag. Sige. Sige. Hawakan. Sige. Yan. Galing mo talaga, master. Oh, yun, oh. Tanggal. So, ayun dito sa paningin natin. Yan. Kaya nag-slide tong motor ni Master BJ. Pinasok ng grasa yung loob. Ayan, so nakita nyo mga lods, mga idol, nakapatong ang grasa sa kanyang lining. So hindi ito hahataw kung hatawin mo. Mahina ang hatak nito kasi dumudulas lang ang kanyang clutch lining. Nasobrahan sa grasa ito mga lods, mga idol. Dito lumabas yung grasa. Ayan, so tumalsik siya rito. Napunta na siya sa kanyang lining. So bunutin mo, master. Bunutin mo. Yan. Malambot lang yan, master. Malambot lang yan. Yan. Tapos ilapag mo dyan sa baba. Di baliktarin mo, master. Yan. Tapos itaob mo yung kanyang, yan. So yan na ang kinalabasan mga lods, mga idol. So yun mga lods, mga idol, ang nakita natin dito sa scooter na ginawa natin. Yan, kung yung makikita. So baka may experience din yun ito. Pagka nagpalinis kayo ng panggilid, halimbawa nagpalinis kayo, nung bago ipalinis okay naman, pero syempre may dragging halimbawa, papalinis nyo. Nung bago nyo ipalinis ay okay naman yung hatak, pero nung pinalinis nyo na, pagbalik na ay nag-slide na. So minsan may nangyari yan na ganyan, ganito mga lods, mga idol, to sa kanya. Nasobrahan sila sa lagay ng grasa, masyadong marami yung lagay nilang grasa dito sa loob. Siguro binaklas nila to, naglagay sila ng grasa sa loob yan. So lumabas dito mga lods, mga idol, napunta rito dito sa kanyang clutch bell yan. So dudulas na lang yan mga lods, mga idol yan. O nakita yung kalahati, yung part na to ay maitim, yung part naman sa baba ay brown. So pagka ganyan na may grasa yan na nakalagay sa ating clutch lining, so mag-slide yan mga lods, mga idol. Kaya ayaw humatak. So syempre pag halimbawa nagpalinis kayo, mapapaisip kayo, bagong linis naman yung panggilid nyo, pero bakit nag-slide? Syempre mapaisip kayo, baka kailangan ng palitan ng clutch bell or kailangan ng magpalit ng lining. Pero syempre bago nyo gawin yon, ibalik nyo muna sa gumawa. Tapos pa-check up nyo, or kung may baklas kayo ng panggilid, baklasin nyo para makita nyo baka ganito lang naging problema. Possible lang na nasobrahan sa grasa, kaya ganon.
Lumabas na yung grasa rito. Ayan, so galing dito, tumalsik, pumunta rito. So napunta sa kanyang clutch bell at napunta na sa kanyang clutch lining. Kaya sabi nung nag-drive ng scooter na to, ay parang mahina yung hatak. So ito pala yung isang naging problema. So huwag ka agad mga lods mga idol magpalit ng pyesa. So check up muna para makasure tayo na ma-pinpoint natin kung ano yung naging problema. So yun mga lods mga idol ang naging issue nito. So konting paalala lang din sa inyo na ganun pagka nangyari sa inyo yung ganun, bagong palinis kayo ng panggilid pero nag-slide pa rin, or bago nyo ipalinis okay naman pero nung nilinis na nag-slide na. So ibalik nyo lang sa gumawa mga lods mga idol, baka possible na ganito rin ang nangyari, nagkaroon ng grasa sa kanyang lining dahil nasobrahan sila lagay. Kasi pag nasobrahan ng lagayan mga lods mga idol, pwedeng tumapon lang yan dito sa kanyang clutch bell at pwede rin dito siya lumabas mga lods mga idol. So yun mga lods mga idol, salamat sa panonood.